Okay mga kaibon, ayan, kukunin natin ang ating ibon sa ating kulungan. Shades. Gabi na. Ayan, medyo madilim dahil ating ilaw dito sa ating loop. Ayan. Ayan, first bird si Taiwanese. Yan, Taiwanese. Pangalan natin ay ito. Justin. Justin Pink. Huwag ng brown. Pink na lang. Ayan, yung ibon na yan. Ayan, dalawa lang po. At ayan, hayaan na natin to. Uy, sino ka? Ayan, pababa tayo at tayo pupunta na sa loading station. Ayan mga kaibon, nandito na tayo at wala pa yung truck. Kaya antay pa tayo.
Ano, Team Papaya yo. Shoutout sa Team Papaya.
Yeah, shout out. Dari ko naman itong isa.
Tayo sa loading ng Peñaranda. First lap, Batang Basilyo. Ayun, Derby. Ayun o, malalakas ng papaya. Oh.
Kasi
Okay mga kaibon, ayan, ah, andito po tayo ngayon sa loop ni Batang Basilyo. Ayan, kita-kita niya naman mga kaibon ang ating mga audience impact. Ah, first lap po ngayon ng G R. Saan ba yung first lap, Basilyo? Hindi mo nilagay.
Agdangan, Quezon.
Agdanga, Quezon, ilang kilometer?
one ninety-eight.
Ayan, kulang two hundred kilometers mga kaibon. Ah, dinerby po natin yung dalawa. Taiwan Bird tsaka yung kapatid ni Justin Brownlee mga kaibon.
one eighty-nine pala, baliktad.
Ano?
one eighty-nine.
one eighty-nine.
Baliktad yung pala sabi ko. Hi ka, hi ka.
one eighty-nine mga kaibon. Ayan, nine twenty pa po yung one four.
Ito yung forecast po natin. Ayan. Sana maintindihan niya, may fourteen thirteen pa. Ayan o.
one four one four, yun yun, yun na yun.
Dapat ko lang. four, three, two, one, ganun lang. Wala lang one. Ayan, time check po tayo, nine eighteen. Medyo malayo pa yung orasan natin. Pero ayan, yung dinala ko yung orasan natin malalaki. Malalaki, malaki. Tsaka mga kaibon, ah, si Tol, ando po sa ating loop. At ang third lap po ng C L, San Francisco, California ang hagis.
Ano yung mga yun?
Kuwan yata eh. Ah, three thousand two hundred kilometers lang ata yun. Eh, San Francisco, ewan ko, basta San Francisco, mga kaibon. Alang nakalagay kung anong kuwan, basta San Francisco lang nakalagay. Ayan, ah, pamaya-maya pa tayo mag-aabang, maaga pa. nine nineteen pa lang.
Nagniwiwi. one four.
Ayan, oh, shout out po kay Patrick. Tsaka kay sino yun? Si ano, Arwin, Awin.
Awin, yan.
Ayan, kay shout, shout out kay Awin. Yung ba yung nakalagay niya sa loob name niya?
Hindi, Jerwin eh.
Jerwin, Jerwin Medrano.
Medrano.
Ayan, oh. At kung kailangan nyo po ng malamig na malamig at magsasummer na po, gumagawa po siya ng ice cream, mga kaibon. Napakasarap po nun. Ah, umorder lang po kayo kay Awin Medrano Ice Cream dito po sa Papaya.
Sponsored.
Sa bayan po ng Papaya. Ayan, oh. Ayan, shout out po kay Ninyo. Ay, ano, nagkaroon din po ng ibon. Pisana, ano ninyo. Ayan. Pamaya-maya mga kaibon eh, mag-aabang-abang tayo. Ayan, nine twenty na po. one three na lang mahigit. Ayan mga kaibon. Ayan, time check po tayo. Oh. Ayan oh. nine forty-four. one one na lang po ang speed natin. Ayan, nine forty-three po ang ating nine forty-three po yung one two. Kaya one one na lang po tayo mahigit. nine fifty-seven. Ayan mga kaibon, nakikita nyo naman po ang oras dito po sa ating gilid. Ito, ayan o. nine fifty-one. Ang ating one one ay nine fifty-seven. Ah, may nagpaklak na po ng S R B. Baka San Rafael, Bulacan yon. Kulang one two speed, one one eighty-three. Ah, hindi tayo makapagbukas. Mahina po yung, ah, yung ginagamit nating pan-data. Ito po, eh, pagka naka-video, eh, namamatay po yung hotspot kay Bas-, Batang Basilyo. Asa ko na lang po tayo, one one na lang din tayo mahigit, pero hindi na natin kayang tabunan yung one one eighty-three na yon.
Eh.
Ayan po, isang tiga-abang natin. Ayun, no.
Toto.
Toto. Ayan mga kaibon. Alas diyes na po. Ala pa tayong pauwi. one one pa ay. Isang libo na lang pala tayo. Ayan, oh. ten fourteen.
Kuya, Kuya Awin, nakapagpa-uwi na.
Ay.
one thousand eighty. Jerwin Medrano.
Jerwin Medrano.
Nakapagpa-uwi na.
Pauwi na. Jerwin Medrano. Shout out po tayo. Ayan po ang ating mga tagapag-abang dito. Mukhang may mga balat yata sa puwet. Tinawanan niyo, baka may balat sa puwet ah.
Sige, meron. <laughs>
Napakaganda naman po ng ating panahon. Dalawa po ang ating dinerby. Kahit isa ay wala pa. Ilan na binagkaklak ba, Basilio?
fifty. Ayun! Ano pa yan?
Yun.
Nako, baka mayan yun ah.
Ayan.
Wala naman nagpap...
Ayan, umikot.
Saan?
Pag ganyan. Ayun oh.
Yan.
Nore. Ayan, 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 ayan.
Baka yun nga. Ay.
Nako.
Eh.
Ayan nga yata, dalawa.
Ar, pichon.
Bumabalik eh oh.
Saan?
Yan. Ay, hindi yan yan.
Yun ba?
Mas makinis yung ano, ano, yung katawan kasi ano eh.
Sa fake, sa fake.
Fake, akala yun na. Ayun no, kataas oh.
Ayan, oh.
Bumabalik.
Taas ng lipad oh.
Over. Eh, kabog na lang.
Biglaan, lumusot. Ayan, napakaganda.
Ayan.
Shoot agad.
Huwag kang lalapit, huwag kang lalapit, huwag kang lalapit.
Nako, yung barako pala, nakalimutan ko tanggalin. Yan.
Shoot agad ah, hindi na umano ah.
thirty-three. Tingnan nyo, baka dumating yung isa, ya. eighty-two, twenty-five,
eight, twenty-five,
Tamang clock ko.
nine.
nine. Yan na.
Shoot agad ah.
Nakapagpa-uwi na din.
Na-sure ball pa yun ninyo, baka hindi ako nakita dyan.
Kita ka dyan.
Eh, ikuan mo muna.
Nakabukas ba nila?
Post.
Ayun na.
Ayan na.
Taiwan Birds.
Si Taiwan.
Dini, dini, dini ninyo. Huwag masyado malikot ninyo yung ano, camera. Pitan mo, kalok, kalok. Na, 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 ninyo.
Huwag kang lalapit, maingin lang yan. Maingin lang kasi yan eh.
Ayan pala yung mailap ano.
Mailap yung hype na yun.
Matigas talaga ko niyan. Hindi gaya ng ko niyan eh. Ay, mababa na yan. Ay, mababa na. Na. Ano yun yung ano, hawakan mo na yan.
Dini ka, dini ka.
Stickan mo na. Ay, sabi stick. Dapat tinapay pa to ka.
Pasok agad oh.
Stick, stick. Na, na. Ay, na. Ay, na. Nice one.
twenty, zero five, fourteen, five. At yun nga mga kaibon, ayan, kompleto na po tayo. Ano yung speed? Ala pa, hindi bumataw.
Wala pa, hindi bumato dahil sim, nakasim eh.
Ayan po. Ayan po sila.
Di. Namin yan.
You know, muntik na yatang makita. Ayan.
Okay.
Ayan, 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 ayan. Ayan, kita yung tiyan ko. Ayan. Eh!
Ay, sige dyan sticker.
Ayan, sisilipin po natin mga kaibon ang ating mga nag-clock na dalawang ibon. Ayan mga kaibon. Ayan, ayan, ating first birds. Kapatid po ni Justin Justin Brownlee. Mukhang pares yata yung dalawang babae na to. Tapos ito po yung second birds natin, no?
Dalawa.
Taiwan birds. Ayan, kompleto naman po yung atin.
Ciao.
Ano pa yung bumato ng speed?
Okay. one thousand, ano yung blue bar?
one thousand forty-four.
one thousand forty-four po yung kapatid ni Justin Brownlee. Ito po, nasa na kulang one thousand na lang speed nito, pero wala pa eh, wala pa sa atin bumabatong speed. Okay mga kaibon, ayan, um, nakakompleto naman tayo kahit na medyo eka nga eh, mababa yung speed ng ibon natin.
Isang kaya.
Pero ayos lang. Importante dyan, clock. Ayan mga kaibon po, si Nino, baka may isa-shout out daw.
Shoutout pala kay Aaron Polencio tsaka kay Jasper De La Cruz.
Ayan. Si Batang Basilyo.
Shoutout kay Marimar Yabut from Punta Santa Ana. Ayan, papa-shoutout.
Ayan.
Yun lang. Wala na.
Shout out po sa Kwago. Ano, Kwago ba yon?
Tarsier.
Tarsier. Okay mga kaibon, hanggang dito na lang po tayo. At kung aabot pa tayo, eh, mag-aabang tayo doon sa loop natin. Alright.